Gustong ideklarang persona non grata sa Palawan ang mga social media personality na sina Rendon Labador at Rosmar Tan Pamulaklakin. Ayon sa isang miyembro ng Sangguniang Bayan sa Coron, Palawan, gumawa na sila ng resolusyon para maipadeklarang persona non grata sina Rendon at Rosmar sa kanilang probinsya. Ito'y may kinalaman sa naganap na charity event sa naturang lugar na pinangunahan nga ng dalawang nabanggit na personalidad bilang bahagi ng Team Malakas. Nagalit kasi sina Rendon at Rosmar sa nabasa nilang rant ng isang Jho Cayabyab Trinidad kung saan inakusahan sila ng panggagamit sa mga taga roon para makahakot ng views sa kanilang mga social media accounts. Inireklamo rin ni Joe sa kanyang Facebook post ang grupo ni Rendon dahil wala man lang daw iniabot na ayuda ang mga ito sa mga kasamahan niya na tumulong at nag-assist sa event. Dahil dito, kinumpronta umano ni Rendon at Rosmar si Joe na isa palang staff sa munisipyo, sa mismong opisina ni Coron Mayor Marjo Reyes. Sa isang viral video, makikitang sinisigawan at dinuro-duro ni Rendon ang babaeng staff na kalmado lamang habang nangyayari ang insidente. Sa huli, napilitan na ring humingi ng paumanhin si Joe sa dalawang social media personality, na makikita rin sa video. Kasunod nito, mababasa naman sa Facebook post ng isang nagngangalang John Patrick Reyes, isa sa mga miyembro ng Municipal Council ng Coron, ang resolusyon kaugnay ng deklarasyon ng persona non grata kina Rendon at Rosmar dahil sa nangyari. Resolved, as it is hereby resolved, to declare Rendon Labador, Rosemary Tan Pamulaklakin aka Rosmar and Marky Tan as persona non grata in the municipality of Coron, Palawan for their disrespectful behavior, negative publicity, incitement to conflict, and violation of Republic Act No. 10951, also known as the Property and Damage Penalty Adjustment Act, Article 153 of the Revised Penal Code, and Republic Act No. 11313, also known as the Safe Spaces Act, Bawal Bastos Law. Coronians, eto na po ang resolution na ihahain sa next regular session declaring Rosmar and Rendon Labador persona non grata in the municipality of Coron, sabi pa ng Municipal Council member. Nagbigay din siya ng mensahe sa kanyang kababayan na sinigawan ni Rendon, Jho Cayabyab Trinidad, "I suggest magreklamo sa appropriate venues, agencies against these people. I would like to strongly recommend to my fellow legislators, VM Ashian and Mayor Marjo, that we provide Ms. Jho Cayabyab Trinidad with whatever assistance she needs should she decide to file appropriate charges against Labador and Rosmar," sabi pa niya. Samantala, sa isa pa niyang FB post, sinabi ni Reyes na pinaiimbestigahan na ng Mayor's Office sa Coron ang nasabing insidente. Binigyang diin ng punong bayan na hindi siya nasiyahan sa naganap na insidente sa kanyang opisina lalo na't wala siya sa lugar ng mga oras na iyon.
Inatasan niya ang nasabing departamento na ikalap ang lahat ng mga dokumento, opisyal na mga reklamo at mga viral videos para sa mga susunod na hakbangin at aksyon na gagawin, ang bahagi ng official statement mula sa tanggapan ng alkalde. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Pabor ka ba na ideklarang persona non grata sina Rendon at Rosmar sa Coron, Palawan? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!
Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Promote kami ng turismo dito.
Ayan o, suntukan daw sila na rin doon. Labas mo yung babae nga, babae ba yun?
Sino yan? Nasaan na? Sino?
Babae yun? Jho cayabyab na yun?
Ikaw Ikaw yan, ikaw yan.
Ayan o.
Ano bang pinagmalaki mo? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, anong pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Ano
Eh, ikaw nagsabi
Ikaw nag-post!
sinasabi mo?
oh.
Ikaw nag-post!
Ha?
Eh, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video mo.
Di Rosmar Team Malakas. Ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki mo?
Kayo ba ng mga
Sino
Wala po.
nagpalaro ng
po ba kayo dito? Ha?
Wala po, staff.
minimum
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Okay.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Ano masasabi?
Okay.
Tumutulong na kami.
Magkano bibigyan?
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Ayan o.
Dapat kayo ngayon tumutulong eh.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan o. Bumoto daw siya. Eh hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no.
Ate, sino ba mayor dito?
Sabi kayo na lang kayo sa daan at tuwa pa ang mga tao kay sa ginawa nyo, pinaayos ginawa nyo ang mga bata.
Sino mayor dito? Tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ay no, mga matatanda sana na lang hinahamon ko na nga ng suntukan si Rendon,
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Excuse me, sir.
nagbubad pa ngayon.
Babastusin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Mayor.
Oo nga, teka lang, teka lang.
Ang bastos ka.
Sino po yung mayor dito?
Binastos mo kami.
Ay, okay. Sige Mayor Reyes po.
Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo.
Saglit lang, sir.
Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun ka magsalita?
Alam mo naman, di ba, na kailangan makipag-coordinate dito bago namin gawin yun.
Oh.
Kaya kumuha kami na mag-assist.
Oh, bakit ka ganyan?
Ba't una namin bigyan yung mag-assist? Eh, para sa mga kapambahay niyo dito, di ba?
Oh.
Naglilingkod ka rito, di ba? Sino priority niyo?
Sino priority yung mga
Sino priority niyo?
Sino?
taga-munisipyo?
Ano munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, ganon.
Hindi po ganun ang...
Ay, hindi nakalagay
Yun ang inaano mo sa post
Oh, bakit ganyan? Bakit ganyan?
hindi nyo nilalagay ko sa
mo!
Ha? May mga ano lang, may
Yun ang inaano mo sa post mo!
Oo.
mga nagko-comment lang po.
Oo. Sino?
May nagko-comment pero ikaw ang nagpo-post.
Sino? Ikaw nag-post.
Ikaw ang nagpapost ng post.
Yung post ng mukha ko kayo nakasakay
Ikaw nag-comment, ikaw nag-post.
Hindi ko alam.
Pinangalanan mo, nilagay mo, De Rosmar, di ba? Ayan, ang pangalan niya.
Hi,
Oh.
I-ano na lang natin.
po.
Ngayon wala ka masabi, ah, okay.
Legal case, legal case. Legal case na lang, kasuhan na lang natin ng
Oo.
Kasuhan natin yan.
libel.
Wala
Libel.
Ilan pwede?
Ilan ba? Wala talaga.
Ito ha, makuha natin lahat yan ha.
Wala talaga.
Lahat ng kita dito.
Lahat na nasa picture.
Sir, pwede po magsalita?
Oh.
Ganito po, si Mayor po nasa
Hindi, gusto lang namin iklaro. Ano po ba ang tama? Sangayon po ba kayo sa ginawa niya na pinahiya niya kami?
Di kami galit sa lahat ng tao dito ha. Sa nag-post lang.
Oo.
Dahan-dahan lang po yung boses natin kasi baka po sabihin ng mga nakakarinig, lahat po kami kasali sa inaano niyo.
Wala kayo ha. Sa nag-post lang. Hindi damay, hindi kayo damay. Sa nag-post lang. Hindi, isa lang, isa lang, isa lang.
Okay, isa lang, isa lang,
Isa
Isa lang, isa lang.
isa lang.
lang kailangan namin dito.
So, dahan-dahan lang po, kausapin natin siya na may...
Kasi, nandito kami.
Tumulong na kami. Nandito kami para mag-enjoy. Pumunta kami dito dahil gusto namin mamit yung mga tao. Pinost ko kung ano lang ipamimigay namin. Ako 100,000 din ako yung grocery kong gano'n.
Nakapost naman dun ah.
Tapos anong masama? Wala bang dito.
Ako lang po Ano po ba yung nakalagay?
Ano
May mga nag-post din po.
Ano, nasa na?
O, nasa yung Nasa natin
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Bakit kaya ano?
lahat.
Hindi, okay yun.
Kaya ang tapang-tapang mo sa post, ngayon magiging ka.
Ito lang eh. Ito lang yung sinasabi ko eh. Ito lang yung sinasabi ko eh. Kung may nag-post pang iba, bakit ka makikipost? Official ka dito, di ba?
Tiga munisipyo ka.
Taga-munisipyo ka. Taga-munisipyo ka, alam mo.
Tiga munisipyo ka.
Dapat di ka nakikialam sa ganun.
Hindi, tsaka niyaya mo na suntukan eh.
Ang kapal ng mukha mo.
Bakit mo niyayaya na suntukan?
Pag nilabanan ka dyan,
Eh, pag pinilabanan ka ngayon, anong
Oh,
Ba't niyaya mo suntukan?
kala mo?
hindi, hindi.
kahit kapal mo asawa mo dyan, hindi ka man
Labas ko asawa mo!
Alam ko po, alam ko.
Ipa-explain natin bakit mo siya niyaya.
Wala lang.
Oh.
Trip mo lang, ganon.
Oh.
Sir, upo muna kayo, sir.
Pag-usap na lang po tayo ng mahinahon.
Kasi nakaka-high blood eh. Eh,
Opo, ma'am.
Hindi, kasi binastos kami, so nag-deserve niya rin ng ganun eh.
may tumulong kami. Wait lang nga, ito ha. Ano sasabihin pa niya? Para daw sa pagbablog. Kumikita ba ako dyan sa pagbablog na hinayupak na yan? O may pinost pa akong video, naka-live lang ako,
Porket kasi hindi nabigyan eh. Hindi nabigyan. Kaya gano'n.
Kailangan mabigyan.
kumikita ba yun?
Hindi ko kailangan mabigyan.
Atin na po promote ang Palawan sa ginagawa namin.
Kaya nga, ngayon, ipopost ko kung gaano kasama ang ugali mo.
Hindi kami kumikita dyan.
Para yung mga taga-Palawan, ganyan umaasa ng lagay sa munisipyo, grabe kayo.
Mayor, masisira ka dito. Nandito po kami.
Parang yabang. Tignan mo, parang asal pa yung mukha, oh.
Ayan o, ang yabang pa ako, nakaasa pa yung mukha.
Tignan mo, ang yabang ng pagmumukha.
Tumulong na kami. Kami pa'y masama.
Parang asal pa, eh. Pumunta kami dito.
Ano pangalan ng mayor? Itatag ko. Ano pangalan ng mayor? Ano pangalan ng mayor ng Coron? Tatag ko.
Hindi kumikita sa vlog ko, kaya mabuti na sa akin ito.
Tigas ng mukha nito. Tigas ng mukha nito.
Hindi po ako nagyayabang.
Public servant ka ba naman?